Hi guys! Good morning! Welcome back to our channel. And on today's vlog ni Payong Kaibigan ay magandang balita po yung ating topic na pag-uusapan. At eto po ay para sa lahat ng O F W na kagaya ko, saan man po kayong panig ng mundo, okay? Ang summary po neto ay tungkol po sa polisiya ng ating S S S, di ba? Na gawin pong sapilitan or mandatory ang pagbabayad po ng S S S premium or S S S contribution bago po tayo mabigyan ng Overseas Employment Certificate or ng O E C. So yung update po dyan, hindi po yan inaprubahan or hindi po yan pinaboran ng ating Korte Suprema dyan sa Pilipinas. So yun ang ating reference po natin for today's vlog ay mula po sa Supreme Court natin dyan sa Philippines. Okay? Ayon po sa ating Korte Suprema, dapat lahat po tayong O F W, sea-based or land-based O F Ws ay dapat saklaw or covered pa rin po ng S S S. Pero yung sapilitan or obligado po na pagbabayad ng S S S contribution bago po tayo mabigyan ng O E C ay unconstitutional po yan or labag sa ating uh, saligang batas. Alam naman po natin na kung gaano ka-importante po yung O E C para sa mga O F W na paalis po ng Pilipinas. Tandaan po natin na hindi po tayo makakalabas or makakaalis ng Pilipinas kapag tayo po ay O F W, kapag wala po tayong uh, O E C or O E C exemption. So saan nga po ba nanggagaling etong polisiya or yung batas na pinapatupad ng S S S na gawing mandatory yung pagbabayad muna ng ating S S S premium or contribution bago po tayo mabigyan ng O E C? Okay, let us refresh our knowledge, guys. Magbalik tanaw po muna tayo. Ito po ay galing sa Social Security Act of twenty eighteen, which was signed into law. Diba? Ito po ay naging ganap na batas. Pinirmahan po ito ni former President uh, Rodrigo Duterte. Okay? Uh, halos kasabay din po ng Social Security Act of twenty eighteen ay yung uh, Universal Healthcare Act of twenty nineteen. Diba? Again, ito po ay pinirmahan ni former President uh, Rodrigo Duterte. Yung mga layunin naman ng mga batas na nasabi ko ay maganda naman po siya, and that is to provide yung uh, universal healthcare services para po sa lahat ng O F W and social services para po sa lahat ng O F W. It just so happened na siguro hindi po nila masyadong na-review ng mabuti yung I R R or yung implementing rules and regulations ng batas, especially yung Universal Healthcare Act, di ba? At doon po sa U H C, sinasabi na tayo pong mga O F W ay direct contributor, di ba? At pag sinabi pong direct contributor, tayo po ay uh, obligato, obligado, mandatory po, hindi po voluntary yung payment, kundi obligado po tayo na magbayad.
At ang masama pa dito, kung hindi po tayo nakapagbayad on time, meron pong mga penalties, interest, surcharge doon. So, di ba, nagkaroon pa tayo ng utang sa ating gobyerno. Okay? So, ayun na nga guys, ang magandang balita po dyan, ito po ay nagkaroon ng petisyon. At sino po yung nagpasa, nag-file ng petisyon sa ating Supreme Court? At syempre, thank you po sa ating Migrante dyan, Migrante International, Bayan Muna Party List, Gabriela, Women's Party List, A C T Teachers at Kabataan. Okay? Ito po ay na-mention ni Ted Failon sa kanyang uh, report. Okay? Unfortunately, sinasabi niya na, di ba, ito pong mga party list oftenly uh, tagged as uh, na red flag po sila. Pero at least, sila po ay nag, nagpasa ng petisyon na pabor or makakatulong po sa lahat ng mga O F W kahit saan man pong panig ng mundo. At ayun na nga po, binigyan po ng utos ng ating Korte Suprema yung uh, S S S, yung P O A A or yung D M W na po ngayon, Department of Migrant Workers, at yung Department of Labor and Employment na huwag po ipatupad ang nasabing polisiya. Okay, so sana po nabigyan ko po kayo ng magandang update on today's vlog ni Payong Kaibigan. At kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, sa aking TikTok account, sa aking Facebook account, please don't forget to follow and subscribe for more O F W updates. As much as possible, hopefully, magandang balita lamang po yung maihatid ko po sa inyo. Masyado na pong magulo yung nangyayari sa ating bansa. So it's about time na, di ba? Uh, magandang balita naman po yung ating pag-uusapan. Marami pong salamat guys. Always stay safe and God bless.
Ready.